90, 100. Naku, ito na yung sibuyas natin, kamatis natin. Kamatis, ayan ang kamatis, ayan ang kamatis. Ay, 130. Yes. 130. Ganda, 130. 80 yung ito maganda, 75. Matigas. Matigas pa, 75. Pero may 60 rin. 80. Te, cauliflower, te, magkano?
70.
70. Ito, per kilo. Ay, per sako. 550. Meron 750, ayun, oh. Per ano, per sako. 50. Ito, 95, oh. Yung mga siling green. Ah, ano, siling pula. Dito, oy, may 25 na, oh. Sayote. 35. Ito, oh. Laki. Carrots, 160. 90. Patatas ito. Ito, 95. Ba, cabbage, 30 na lang, oh. 35, oh. Ayun. 35 cabbage. 110 patatas. Ay, tinatapon na yung mga ganyan, no? Itong kahabaan na to, guys, kapag gabi, punong-puno po ito ng gulay. Kaya lang gawa nga ng ngayon, wala pa, no? Dahil update po tayo ng oras, ang oras po ay alas 2 ng hapon. Kaya medyo, ano pa rito, matiwasay pa, no? Ora, hindi pa ganun katindi yung datingan ng mga gulay. Kaya maya-maya, mga alas 5 to, halos puno na rin. Anyway, siya nandito pa tayo sa may Divisoria, no? At update tayo ng oras, ang oras po ay alas 2. At ang petsa ay January 11, dahil katapos lang po ng ating ano, no, ng ating ano, Nazareno nakaraang araw. Okay, so dito tayo mag-update, no, sa may paligid ng ano, ng Santo Cristo. Actually guys, sa kabila Santo Cristo rin, no, sa kabila Santo Cristo, Elcano, Tabora, yung Ilaya, yung Juan Luna, dire-diretso lang po yan sa kabila. Kaya tayo ngayon, dito muna tayo sa may gulay dahil i-update po natin yung ano, no, yung kamatis, kung magkano po ba ang labanan ng kamatis ngayon. Kung makatwiran pa ba yung mga gulay ngayon dahil tapos na ano, no, tapos na halos yung ano, yung, uy, yun.
Ayun, ayos yun ah. Tapos na yung ano, tapos na yung holiday or Christmas at ano, tapos na yung mga okasyon kaya baka sakaling bumaba na yung mga gulay po natin. So, samahan niyo ako mag-update tayo guys, no? Ngayong araw ng ano, araw po ng Sabado. So yan, so araw po ng Sabado ngayon kaya medyo maano pa ng konti dahil alas 2 pa ng hapon. Pero mamaya ito mga alas 5, eh ako talaga puno na rin dito. Okay, so ito, samahan niyo ako guys at mag-update tayo. Eh dito 120 oh. Medyo bumaba na yung kamatis natin. Bibili sana ako para isang ko sana eh. Pero okay na pala. 120 na lang. Hindi kasi okasyon talaga eh. Ganun talaga. Ano na yan? Pababa na yan. <laughs> So dyan marami na no. Mga February. Sabay taglamig pa lang din naman kasi. 120. Ayan, sa kabila. Grabe oh. <laughs> Itong pork bell pepper. 55, 1 fourth. 220. Ang isang kilo. Ito ba kasi ganito? 180.
Patakta natin yung 20? Kanina po 200.
Uy, kabati, ano to? Ate, spinach ba to, te?
Hindi po. Alugbati yan.
Ah, alugbati. Eh, di ba yung kulay-pula yun? Yung alugbati?
Ayun po.
Ah, ayun, no, pala. Kala ko spinach.
Pareha. Tatay lang sila.
Magkano kilo sa ganyan?
60. Masarap yan.
Ay, gigisa lang sa kamatis sibuyas?
Ha?
Gigisa lang sa kamatis sibuyas.
Pwede.
Kaya ko. Dito, ay may 25 na oh. Sayote. 35. Ito. Oh. Laki.
Isang sakay lang eh.
Carrots, 160. 90. Patatas ito.
Ito, 95. Ba, cabbage, 30 na lang, oh. 35, oh. Ayun. 35 cabbage. 110 patatas. Ay, tinatapon na yung mga ganyan, no? Bagay, matigas na rin, eh. Ate, magkano kilo sa ganito?
180 po.
180.
Pareho yun eh, no? Opo, parehas lang po. Sa baba? Dito po, 140, 150.
Ah, ayun, yung 140 sa likod. Ay, check yun, ay. Oo, ganda yun. Ito, 40, oh. Yung sili, ayun, 90, 1/4, so bali 400. Sabi natin 400 yung sili, pero hindi naman na masyadong ano ngayon ang sili kasi tapos yung okasyon, eh, no? 90. Sili, 90. Ito, oh, 40 lang, oh. Mga radish. 40, may 70. Ay, 50. 150, kamatis. 100 sibuyas. 130 bawang. 280. 450. Te, ilang kilo yun, te? Te, ate, te, ilang kilo yung 450? Ilang kilo yan? Ah, 10. 450, 10 kilo.
Thank you, te.
Wala lang yan, te. Pili ka na. Meron! Kahit naman sa mga ano, tingnan mo, kapag
Magkano yung ganyan, te, broccoli?
Broccoli po, 180.
Ah, buwaba na.
Timbangin natin, gusto mo? Jella, try mo. Magaan lang naman. 55.
Isang piraso, 55.
Ito daw.
Mushroom. 80 oh. Ito, cauliflower. Magkano kaya cauliflower? Boss, magkano cauliflower? 70? 70 oh. Bumaba na. 70. 70. 70 ang kilo ng cauliflower. Ito, 85, 90 oh. Halos pare-pares yung presyo naman. Ito, 35 na lang oh. Chinese cabbage, 35. Ito may mga sako ng sibuyas dito guys oh. Oh, ayun oh. Ito 150. 150 oh. Boss, ilang kilo to, boss? 10. Ay, 150? Ah, 150. Ah, okay. Ah, mga pili. Naku, iihian pa ng aso.
From the Queen City of the South, this is JL Pro Audio Lights and Sound.
Hindi. Oh, 120 oh. Dito meron natin ano, 110. Patatas. Te, paano yun, te? Paano? Paano yun? Paano pagkargador? <laughs> Kita ko yun eh. Kala ko taga rito ka eh. 100 oh.
Sabi kasi niya, isang bundle bibili namin.
10 kilo lang eh. Mura na nga kayong gulay oh. Oh, tulad yan, nakapopost na ito mamaya.
Dito 95 oh. 90, 100. Naku, ito na yung sibuyas natin, kamatis natin. Kamatis, ayan ang kamatis, ayan ang kamatis. Ay, 130. Yes. 130. Ang ganda, 130. 80 yung may samang tuta. Ito, 140. May 130. 140 oh. Ito maganda, 140. Divisoria to guys, ha? Divisoria. Ate, ano po to Zaragoza? 130. Ito, dito tayo sa Ampalaya. Ate, Ampalaya, ate, magkano? 150. Ano to? Kanto ng Zaragoza? Zaragoza, Padre Rada. Ito ah. Ito mong cauliflower, ay cauliflower tuloy. Hindi, ito to. Yung okra, magkano yan?
200.
Isang kilo? Sobra. 100 kilo. May 70, may 80, may 90. At syempre merong 60, ayun oh. Pwede na 60 oh. 60. Ito maganda, 75. Matigas. Matigas pa, 75. Pero may 60, ayun. 80. Te, cauliflower, te, magkano? 70. 45 isang buo. 45 isang buo?
Isang kilo.
Ay, isang kilo. Ito na. Ito, 95 oh. Dahil patatas, no? 95, 95, 75.
Ito per kilo. Ay, per sako. 550. Meron 750. Ayun, oh. Per ano, per sako. 550, mga ilang kilo kaya to? Ito 750, maganda oh. Boss, ilang kilo to? 7, 7 kilo. 7 kilo yung ano, 750.
Yes na.
So, may bala, bala. Bala?
Kailan piyesta rito, boss? Kailan piyesta?
Sa 19.
Ah, 19. Isang araw lang yun, no? Oo.
Hindi ko lang po.
Magkano dyan, te? Ah, 150.
150, 140.
Dulo. Oh, sili, 95. 60, kulay green. 60. Ito, 95, oh. Yung mga siling green. Ah, ano? Siling pula. 40. 380 kilo. 150 kilo. Ang bell pepper, 150 kilo. Siling pula, 380. Luya, 160.
Mag-CR muna ako.
Okay, so dito area, ito area guys ng ano no, ng bagsakan ng ano ng mga fruit gulay, yan oh, mga galing Baguio Norte. Kaya matindi ang traffic dito pag gabi. Itong area na to. Yan oh. Ito yung papuntang Ilaya. Ito yung papuntang Carmen Planas. Ito Carmen Planas to actually. Itong street na to. Ayan oh. Mga malaking truck, ayan oh, mga wings. Okay, siguro guys, hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po. Baka maabutan tayo ng ano, <laughs> ng pagsara ng kalsada dahil pag pumasok yung mga truck. Anyway, maraming maraming salamat po and keep safe everyone and happy Saturday afternoon guys. Thank you po.